Ito yung mga anak niya, ayan. Ayan yung mag-asawa. Ito naman yung kabilang anak din. So, ayan din. Nagpapadede siya. Kitang-kita nyo ha. Sa inyo. Ayan. Ito yung mga mag-aasawa na sinasabi ko sa inyo. Ayan. O, at meron silang mga anak dito. Maliliit pa lang yan. Ito, 4 days pa lang yan. 4 days. Ayan. Yung makikita nyo, yung pinakita ko sa inyo, may mga balahibo na sila. Yun yung mga nasa isang linggo na, mahigit. So, ayan o. Mag-aasawa yan. Ngayon, ang gagawin ninyo, para kayo magparami, kukuha kayo ng isang malaking kulungan, tapos ilalagay ninyo yung babae at lalaki na dagang Costa para magpaparami. Dito kayo magpaparami sa malaking kulungan. Dito kayo magpaparami. At kapag dumami na sila at nanganak na, ililipat nyo na sila rito sa orokan na sinasabi ko sa inyo. Ayan. Ibubukod nyo sila dyan para hindi sila nahahaluan ng mga makukulit na daga na katulad nila Doding Daga. Ayan, di ba? Ayan, nagpapadede yung isang nanay at walang magugulo. Hindi sila na naguguluhan. At ito naman, papadede rin. O, ayan o. O, di ba? Ayan guys, ha. Tatandaan nyo yan, yung mga tip na itinuro ko sa inyo kung paano magparami ng dagang Costa. At good morning sa lahat ng mga Kabungal TV, at meron na naman akong bagong ituturo sa inyo na tip kung paano ba dadami yung mga alaga natin mga dagang Costa at hindi sila makakain ng kanilang mga nanay o mamis na dagang Costa. Yan ang ituturo ko sa inyo. Kaya kung isa ka sa mga mahilig mag-alaga o nagpaplano pa lamang mag-alaga ng mga dagang Costa na katulad nito, ayan. Dahil ang video ito ay para sa'yo. Una, ang gagawin natin, kailangan maghahanda kayo ng ganitong orokan na kahit na anong kulay, na pwede nyo silang ihiwalay yung mga dagang Costa na mga bagong panganak, na babaeng dagang Costa na mga bagong panganak, ihiwalay nyo sila rito. Tapos, pagka hiwalay nyo rin ng panibagong panganak din, dito nyo rin sila ilalagay. Kailangan may mga lagayan kayo, mga naka-separate dyan. Ito guys, ipapakita ko sa inyo yung sample na yan. Ito ang mga lagayan, no? Ayan. At ito naman yung isa. Ayan. Tanggalin muna natin to. Yung inumin niya. So, ayan. Tignan nyo. Ito. Ito ko sa inyo.
Ayan, kita niyo, kita? Di ba? Kita niyo, ayan, ayan. Yan ang mga baby niya. Ayan. So ngayon, yung mga babaeng nanay, ihiwalay nyo nga. Tapos, dito rin, ihiwalay nyo rin. Yun yung mga bagong panganak. Kailangan, para hindi naman maubos o kainin o mairritate yung mga nanay na dagang Costa, huwag ninyong hahawakan. Ito ang tatandaan ninyo. Huwag ninyong hahawakan yung mga anak ng dagang Costa. Pwede ninyong hawakan. Halimbawa, etong kulungan na to, itong malaking kulungan, dyan sila nanganak. Ayun, may mga anak din doon, nandun sa gilid. May mga anak sila ron. Ngayon, kung gusto nyong ilipat sa ganitong orokan o plastic na lagayan, gagamit kayo ng plastic. Kung hindi man plastic, gloves. Kailangan meron kayong gloves sa kamay. Ito. Ito ang kailangan niya. Yan. Kailangan niya ng ito. Yan. Kailangan niya ng gloves. Yan. Maglalagay kayo ng plastic o gloves. Kung walang gloves, plastic na lang. Mga ganito. Labo, plastic labo. Ngayon, kukunin nyo sila. Hawakan nyo. Tulad ng ganito. Yan. Oh. Ayan. Oh.
Ano ba yan?
Ayan, oh. Yan ang baby. Kita niyo ang baby, ang cute, di ba? Ayan guys, oh. Ang cute ng baby. Kailangan merong plastic. Kasi kapag walang plastic, yung mga anak o mga babies na dagang Costa, kakainin sila ng mga nanay nila. Mai-irritate yan eh, maiinis. Parang kung anong maiisip nila, maaamoy nila eh, na iba na yung amoy ng kanilang mga anak na dagang Costa. So, yan ang tatandaan ninyo. Yan yung pangalawa na gagawin ninyo. Huwag kayong hahawak na hindi kayo naka-gloves o naka-plastic kapag ililipat ninyo yung mga anak at saka yung nanay na dagang Costa sa ibang kulungan o sa ibang orokan na katulad nito. Kailangan gagamit kayo ng plastic upang hindi kainin ng mga nanay ng mga dagang Costa. So, ibabalik natin. Ayan. So, makikita nyo ngayon dito sa aking, ayan, ipinapakita sa inyo. Ngayon, inaamoy ngayon ng mga nanay na dagang Costa yung kanilang mga anak. So, kapag merong hindi ka naka-gloves at hinawakan mo yan at inilipat mo, talagang kakainin niya, magugulat ka na lang. Kakainin nila kasi iba na yung amoy. Ganyan ang gagawin ninyo.
So ayun, at sana, ayan ha, nakatulong sa inyo yung mga itinuturo ko upang maiwasan ang pagkain sa mga daga. At pangalawa, yung pagdami, kung paano ka magpaparami. So, ganito naman sa pagpaparami. Ngayon, yung lalaki at babae, ihiwalay mo sila ng kulungan. So, ganito mo sila ilalagay. Kailangan may malaki kang kulungan para makakatakbo-takbo-takbo. Ayan, nandito may mga babae rito, may mga lalaki naman, magkaasawa. Nandito sila, dito ko sila pinaparami. Tapos kapag dumami na sila, may mga anak na, nililipat ko rito. Ngayon, ang ginagawa ko naman, kasi marami sila eh, marami. May mga babae dyan, may mga lalaki, marami silang nag-aasawahan. Ngayon, tinitignan ko muna, pinagmamasdan ko muna sila kung sino yung babaeng daga na nanay nila. Kasi pinupuntahan sila ng kanilang nanay, kinukuha sila. Doon mo malalaman na sila pala yung nanay. Kasi sa dami ng daga eh, malilito ka. Ngayon, oobserbahan mo sila dito sa malaki kung yung nanay na daga ba na kinukuha sila, inililipat sila, pinagbubukod-bukod sila. Doon mo malalaman na sila pala yung nanay ng dagang Costa. Yun. At sana ang video ito ay sobrang nakatulong sa inyo sa mga may alagang daga, dagang Costa, o sa mga nag-aalaga pa lang o mag-aalaga pa lang ng dagang Costa. Sana makatulong sa inyo ang tip na aking itinuro kung paano ihiwalay ang babae at lalaki na dagang Costa at ihiwalay nyo sila ng kulungan. Yan ang tatandaan ninyo. Kaya ang video ito ay para sa inyo.